Tiwala naman ang Administrasyong Marcos na mapapanatili nito ang bente pesos na bigas hanggang sa twenty twenty-eight. Ito ang naging tugon ng Malacanang matapos batikusin ng ilang kritiko si Pangulong Ferdinand Marcos Junior na pagpapapogi lang at hindi sustainable ang bentahan ng twenty pesos per kilo na bigas. Hamon ng Pangulo, hintayin na lang ang mangyayari at saka siya balikan ng mga kritiko sa twenty twenty-eight kung natuloy ba ang pangakong bente pesos na bigas o hindi.
Yung mga nagsasabi, hindi, ano lang yan. Ano, medyo, uh, ano, uh, pang, pang ano lang yan, pampapogi lang yan, eh, pang ano, pa, pang cosmetic lang yan. Well, they're fair to make that, to have that opinion, but kung ano, it's unsustainable is really the, the what people are saying. Watch me sustain it. <laughs> And then uh, we'll talk in uh, uh, May of uh, two thousand twenty-eight. Oh, natuloy ba o hindi?
Kahapon nakipagdialogo ang Pangulo Ma- ang Pangulong Marcos sa mga magsasaka sa Ildefonso, Bulacan para malaman ang kanilang mga kailangan sa pag-aani at sa planting season.